So hello po guys, good morning. Kuya Noel Vlog nga pala guys. So ngayon po ay pagpasok po ngayon duty ko po guys ay nasira po yung cart po natin na ginagamit guys. So ayan po guys, oh. Naputol po yung gulong niya. Yung gulong dito meron, yung dito ay nawala guys. Mabuti na nahanap po guys, at ito po yun guys, oh. Kaso putol po siya guys. Baka naputol po ito ng kapalitan ko nung panghapon guys. O kaya yung panggabi, hindi lang inayos guys. Kaya ngayon po guys ay aayusin ko po yan guys. Baka nalustrid lang po ito guys. Para naman po hindi po ako mahirapan sa pag gamit po nito kasi mahirap po ito guys eh, pag marami po yung mga basura na kukolektahin ko sa mga kuan, sa mga ward guys. Kasi ito po yung ginagamit natin pang araw-araw guys, kaya kailangan po natin to ayusin. So ayan po guys, ito po guys, oh. Ayusin ko na po. So ayan. Putol siya talaga guys, oh. Putol. Putol siya. So ito. Kailangan lang natin dito guys yung may mailagay tayong kwan guys para sumikip siya. Kasi parang maluwag eh. Maluwag siya guys. Parang maluwag. Maluwag. Maluwag po siya. Gumagana po tayo dito guys. Ah, ito. Ito. So ayan, putulin lang po natin guys. So ayan po. Walis. Ito po yung pang ipit natin guys para sumikip po itong ilalagay po nating kuan, gulong ng cart po natin. So ayan po guys. Lalagay na po. Ay, napakahirap guys. Mahirap po siya. Ay. Napakatigas guys. Napakatigas. Yes. So ayan po guys, kailangan lang po natin to pukpukin para bumaon siya po dun sa pinakailalim. Ito po guys.
Ayan po guys. Ayan po guys, matigas na po siya. At pwede na po natin gamitin po guys. Hindi na po siya matatanggal guys. Kahit anong gawin mo dito guys. Ayan po guys, oh. Try po natin guys. Ayan po guys, okay na po siya. Okay na po yung gulong natin guys dito sa cart po natin. Pwede na po natin siyang magamit mamaya guys. So ayan po guys, oh. Kasi nasira kasi nung naka-duty at hindi naayos kaya ako na guys. So ayan po guys, pwede na po siyang gamitin. Matibay na po siya, hindi na po siya matatanggal ulit. Ayan po guys, oh. Ayan. So guys. Ayan guys, ayos na po guys. So, yan lang po guys, maraming maraming salamat po sa panonood ng vlog ko. Sana po ay mag-enjoy po kayo. Bye bye!